Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Wala ka! Commander pala yan. Buti na lang. Hindi naabutan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Cellphone pa more.
Ginagawa mo.
Ah, sinuot niya. Ang mukhang kengkoy. <clears throat> Taas na ulan ah. Ah.
Wait a minute.
Ultang.
Mm?
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
May silupin yan. Ah, andun pala yung wallet niya. Ang bihira.
No, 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 no.
Binalik pa nga. Ah, siya nahihirapan sa inyo eh. Ganun lang. Para mabilis. Ba? Parang superhero lang.
Dong, dong.
Ay, sir, sir.
Ay!
Magpagawas ka, sir.
Dili, magpa-vacuum na ko diri sa likod. Magpa-vacuum na ko.
Ang bilis.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Ano, magre-remit ka pa ba?
Huwag mong subukan.
Oh no!
Delikado. Sharing is caring. Ah, binigyan siya. <laughs> Binigyan din.
Bruh.
Ah, pop na sila.
Huh?
Ah, grabe. Dami naman yan.
No, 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 no.
Punong-puno na. Mapaw. Yung binigay na niya lahat ng signs.
Oh no!
Kaso walang pakialam.
Ginagawa mo.
Ah, eh, cellphone pa. Nandiyan na si boss.
Bahala ka sa buhay mo. Ginagawa mo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Huh? Oh no!
Hmm.
No, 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 no.
Ayan.
Hindi totoo yan.
Huwag mong subukan.
<laughs> Kanina pa pala nakatingin eh.
Tapos ketchup.
Ketchup.
Ay! Ang gaspang.
Hindi pala naigpitan.
Binuksan. Binuksan mo yata.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Yun. Surbol. Surbol ang pansit canton. Ubos agad. <laughs> Ah, ano, makikipaglaro ka pa?
No, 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 no.
Hindi na makapagsalita eh. Kamute na.
Busog ako dun ah. Sa wakas, naloko ko na naman si Asyong. Nabusog ako dun sa pa-food trip niya. Makatulog na nga lang.
<laughs> Iniwan. India. Bagal.
On.
Noy. <laughs>
Okay tayo.
Ah, tapos na.
Wait a minute.
Mainit.
Who are you?
<laughs>
Oh my God.
Hindi totoo yan.
Hmm, sinampal eh. Tapang mo, sumbong ka din pala. Umiyak.
Password mo.
one four three six.
one four three six. Go! Go na! Wait lang. Anong namatay? Na low brightness lang yun.
Oh. Kasi na wala to eh.
Akala niya nasira.
Ayun oh.
Okay na!
Pagkakabot talaga ba?
<laughs>
Pre! Gago pre, nalimpo nga. Nalimpungatan ka ata pre.
Tama, ano oras ba?
Gagi maaga pa.
Ano oras sirain relo ko yung design list pa ilang oras ba?
eleven twenty-one.
Putang ina mo, alas singko papasok ko. Aray ko.
Yun lang.
Boy.
Oh.
Saan ka?
Bye.
Saan?
Bye.
Kakain na ako.
Ha?
Kakain na ako.
Sige, kumain ka na.
Love you.
Well, love you too.
Hala ka. I love you to daw.
Kakain.
Kinilig. Lumabas yung second personality mo. Hindi. Hindi alam ng family mo. Hala ka. Nakainom na eh. <laughs> Nakatubil na. Alams na. Nagtampo. Umalis ka sa inyo ng ten P M tapos umuwi ka ng four A M. Sarado na lahat. Tip sa bintana.
Dong, maayong adlaw dong. Ikaw tong mamarangay.
O ako to te.
Ipabarang unta nako akong bana.
Te, dili na ko mubarang te kay ako manggoy magabaan.
Sige na, tagaan man tikag twenty mil.
Pila ihatag nimo?
twenty mil.
Sige, last na ni.
Last na ni.
Usa ba, pakita ako sa naong sa imong bana ron.
Mao ni siya oh.
Nganong barangon man nimo na te?
Driver man guni siya, babaero kayo. Sige lang nako kasakpan, daghan kay siya kabit.
Sige.
Driver ah.
Mga aman ang naong be. Balian na nako siya mga kamot mga tiil ha.
Mm, sige.
Balik na to mga kamot mga tiil. Mupondo na to sa inyo ang balay, dili na to mag-drive-drive.
Salamat kay Dong ha. Hmm. Ala, marag na eroplanong kahagbongon.
Unsa man ang kapadulong?
Ala, nang duty di siya karon.
Unsa man nagidrive si mong bana di ay?
Eroplano, pilot man to.
Piloto pala.